Ang mga lugar ay pawang mga lugar lamang. Ang mga parke ay pasyalan. Ang mga kalsada para sa mga sasakyan. Ang mga puno para sa lilim. Ang mga poste ng ilaw, tanglaw mo sa dilim, sabihin mo to sa sarili mo. Ang mga lugar ay pawang mga lugar lamang. Huwag kang magkakamaling hanapin maski na anino niya sa tabi mo. O ang yapak ng kanyang mga paa na dati ay sumasabay sa'yo. Walang kinalaman ang paglubog ng araw sa init ng kanyang mga kamay, o ang simoy ng hangin sa ginhawa ng kanyang akbay, ang huni ng mga ibon sa kanyang tawa. Wala na siya. Wala na siya. Ito ang napatunayan ko. Kaya mong kabisahin ang bawat liko ng isang syudad nang hindi ito itinuturing na tahanan dahil ang mga lugar ay pawang mga lugar lamang hanggang sa magkasama ninyo nang namasdan ang mga ito. Ang mga sementong sahig ay mananatiling tahimik kung hindi ninyo isinulat dito ang inyong kwento, ang inyong kwento, ang mga problemang binuno, ang inyong mga pangako paulit-ulit, paulit-ulit ipapaalala ko sa sarili ko, paulit-ulit ipapaalala ko sa sarili ko ang bawat kanto na pinalampas, ang bawat sulok na wala mo pang bakas, ang iyong ngiti, ang iyong mukha, ang iyong ulo sa aking dibdib. Maglalaboy ako hanggang sa maligaw ko sa syudad itong nakasanayan kong pag-ibig. Maglalaboy ako hanggang sa maligaw ko sa syudad itong nakasanayan kong pag-ibig. Maglalaboy ako hanggang sa matanggap ko itong mga lugar na pawang mga lugar lamang at hindi tahanan ng mga alaala mo.
Ang lingap mo'y hahanap-hanapin sa entablado, minsan ay sa akin. At kung ako ay malimutan, kahit sa awit ko man lamang, iyo sanang matandaan bago tuluyang lumisan na minsan ang minahal ay ako.